Ayun, good morning mga tol. Dito tayo ngayon sa Quirino Highway. Ayan, traffic, oh. May nakita ko ditong makita eh. Bili tayo ng carbon brush ng ating grinder kasi napudpud na mga tol. Good morning mga tol. Traffic, traffic ngayon dito. Makita, makita. Maghanap tayo ng pwesto ng makita mga tol. Tinignan ko sa map eh, may makita dito. Napudpud na kasi yung ano natin mga tol. Carbon brush ng makita natin. Kaya kailangan ng mapalitan. Nasaan kaya yung makita dito mga tol? Wala tayong makita. Walang makitang makita. Oh, wala mga tol. Ayan mga tol, walang makita dito. Ingco yung meron. Pero dating makita daw pala ito. Ayan, dito tayo nakabili. Tapat ng Flying V. Ayan. Ayan. Hindi na pala makita ngayon mga tol.
Napupong nagalaw na naman.
Ayan na mga tol. Sa Ingco tayo na pumunta. Kasi wala nang outlet ng makita doon. Yun pala ang pumalit. Ayan. Pero may tinda sila mga tol. Makita, carbon ng makita. Ito yung luma natin. Maiksi na siya. Ito naman yung bago mga tol. Papalitan natin. Sa mga hardware mga tol, walang ganito. Ayan. Spring yung meron sila. Natanggal na natin mga tol yung carbon nito kasi yun ang sample natin. Ay, babaklasin naman natin.
Ayan, ganyan lang magpalit mga tol. Palit tayo ng carbon brush. Ayan. Natanggal na natin. Kuha lang tayo ng maliit na screwdriver.
Screwdriver. Dirty low low. Saan na kaya yun?
So, ayan mga tol. Pasok muna natin.
W.
Kita ba?
W. W. Kita.
Ayaw pumasok mga tol. Bakit kaya?
Tawa-tawa ko yan. Tapos daw.
Matigas mga tol. Pero papasok yan. Para dyan yan eh.
Hindi naman ganyan yan. Corny talaga. Bakit di mo dinilipa yun, no?
Masakit lang sa kamay. Alis ka dyan, Jesly.
<laughs>
Hindi ko makita eh. Yun.
Di ka kasi sasabihin.
Yun. Sumablay mga tol.
Sumablay pa rin. Sumablay pa rin.
Paluwangin muna natin. Para madali pasok. Yan. Yan na mga tol. Pasok na. Yan. Tapos ipasok na rin natin mga tol. Ayan. Yun. Sakto mga tol. Tapos ito yung lock niya mga tol. Oh.
Lock.
Kita niyo yan.
Lock. Kita.
Yan.
Lock, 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 lock. Lock muna. Tapos na kayo kumain? Ha?
Hindi pa nga daw.
Yung kabila naman mga tol.
Kabila. Parang hindi naman nakabidyo. Ay, nakabidyo pala. Carbonbrush TV.
Pasok na mga tol.
Ingay ng patol. Tayo dito.
Ayan mga tol.
Looks like
Ganun pa rin. Salpak muna natin. Ayan. Tapos yung lock niya mga tol.
galing.
Ayun. Naramdaman kasi natin mga tol, nag-iba na yung andar niya. Pag nag-iba na yung andar niya, matik na yun. Pagka pinersa mo yung mga ganong andar mga tol, may posibilidad na masusunog yung armature niya.
Kung ang dami mga tol.
Pag nangyari yun mga tol, malaki ang gastos.
Ganyan, ganyan, ganyan mga tol. Ano mangyayari sa inyo?
So ayun mga tol, okay na, makita yung gamit natin, yung brand ng mga tools natin. Titestingin natin mga tol.
Ano?
Ayan mga tol, sa labas tayo magtesting kasi may natutulog pa. So ito na mga tol, titestingin na natin. Ayan mga tol, kondisyon na naman yung gamit natin. Mga ilang buwan na naman yan bago tayo magpalit. Ayan.
Naalala mo?
Maraming salamat mga tol sa walang sawang panunood. God bless sa inyong lahat. Huwag kalimutang mag-subscribe mga tol.